Magandang araw sa ating lahat. Kumusta mga amigoy? Welcome to my channel. Una sa lahat, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindot na lang yung subscribe button dyan at isama na din ang notification bell para updated kayo sa iba pang mga video na aking i-upload. Ngayon mga amigo, yung ipakita ko sa inyo kung paano magdugtong ng propeller. Bakit ba dugtungan ng propeller? Dugtungan natin ang propeller kasi ang ibang may mga may-ari ng sasakyan, magpalit sila ng transmission o kaya magpalit ng differential, tapos umiksi ang propeller. Ang iba naman, sumubra ang propeller. Kung sumubra, putulan. Kung umiksi, dugtungan. Ito, umiksi siya ng 10 cm, kaya dugtungan natin. Tara mga amigo, panoorin natin ang video kung paano natin dugtungan ng propeller o paano natin i-machine o paano natin i-align. Tara, panoorin natin ang video.